Good morning! Magandang umaga and annyeonghaseyo guys. We're going to eat lomi, breakfast ride, together with my friend. Tama ba English ko? <laughs> Pero bago lahat, intro muna. Siyempre yung bagong intro. Well, tulad yan sinabi ko, kakain tayo ng breakfast. Lomi. Lomi. <laughs> Dito lang yan sa Calamba. Tuturo ko na rin sa inyo yung direction, pero buksan ko na yung GoPro. Ayan. Para makita niyo yung harap ko. Ayan. Ayan. Pogi. <laughs> Well, ita-thank you ko muna yung gumawa ng video ko ha. Introduction cinematic video, yung super, super video. Siyempre si Motosin. Ayan guys. Subscribe ka sa kanya, pwede kayo magpagawa sa kanya ng video sa presyong abot kaya. We're going to eat lomi. Tama ba? <laughs> Nandito tayo sa SLEX. SLEX. Uh-huh. Well, yung pupunta namin Lomi, Lomihan, alam ko hindi lang lomi ang specialty nila. Meron silang chami, may pancit din. Saan ba tayo dito punta? Ito, si Papi Chris James. Siya yung ating kasama. Kaibigan niya yung may-ari. Dito, diretso. Okay. Hindi, diretso, diretso. Yun nga, tulad na sa sinabi ko, friend namin yung may-ari ng Lomihan. Hindi ko naitanong kung anong pangalan ng Lomihan. Makikita ko na lang mamaya. Pero yan, ang bilis na magpatakbo ni Papi Wandy. <laughs> Aha! Teka, hahabol ako. Whee! Okay, nandito na kami sa... Malapit na kami sa exit. Calamba Toll Plaza. Pasok tayo sa may RFID. Pili tayo ng nagbabasa. Madami kasing ano eh, yung scanner na hindi binabasa yung ating RFID. Tulad kanina. Di ba? Kaming tatlo, hindi binasa yung RFID. <laughs> Okay. Yung pupunta namin guys ha, Mahada Out. Mahada Out. Hindi pa siya sakop ng Canlubang. Mahada Out, Calamba, Laguna pa rin yun. Actually, malapit lang siya dito sa amin. Yan, breakfast ride, medyo malapit. Kakaiba. Aha. Alright. Saan makalipat? Sa kabilang line. Alright. Dito, siguro babasahin naman yung RFID namin dito. Woo! Medyo malamig ang umaga ngayon, ha?
Okay, sana basahin nyo kanya. Okay, binasa. Sana basahin din nyo akin. Yeah! <laughs> Tatabi muna tayo. Hintayin natin si Papi Chris James. Aha. Okay. Tagal naman. Okay. Patayin ko muna isang GoPro. Ayun na. Guys, pagka galing sa Calamba Toll Plaza, exit tayo dito sa may Canlubang. Maya pa Canlubang exit. Ito na yun. Unang-unang exit mula doon sa Toll Plaza. Sa kanan. Tamang-tama yung pag-invite nila sa akin. Hindi pa ako kumakain. Oops, ano meron? Ano siraan? Aha. Keep safe. Ito na guys. Oops, excuse me. Alright. <laughs> Yan guys, sa pag-akyat dito. Yan, akyat. May dalawang direction dyan, kaliwa kanan. Makikita nyo dito, wait lang. Ayan, dito guys. Going to the left tayo. Kasi right, papuntang ano yan, papuntang bayan, papuntang crossing. Okay, left. Ayan guys, nandito tayo sa may Maya pa. Madali lang siya makita. Sabi sa may simbahan. Ito, nakikita ko na yung simbahan. Sa may stoplight, tapos kakaliwa. Yan guys, ano. Sabi nila, mas maganda daw pumunta dito kasi hindi ka nalalayo. Eh, kami naman mga riders, syempre, di ba? Gusto namin mas mahaba, mas malayo. Pero kung short ride lang, pwede na to. Malapit lang pero masarap naman daw yung ano, yung tinda. Yan, stoplight yan, stoplight. Shout out. Papi Chris James. Pogi mo talaga. Idol kita eh. <laughs> Okay. Yan, down to the left. Ay, ang bagal naman ni Kuya. Bagal naman ng coaching nasa harap. <laughs> Aha. Ano bang year model to? Diretso, diretso. Overtake na. Yan na guys, oh, mula doon sa stoplight kaliwa. Diretso. Maya pa na to, maya pa. Yun na guys, oh. Diretso lang.
Yes, may mga terminal na tricycle dito. Alam niyo guys, suporta tayo sa ano, sa small business ng mga kaibigan. Mga suporta tayo sa mga negosyo para susuporta rin sila sa atin, di ba? <laughs> Tulad nito, iba-vlog ko sila ngayon, papakita ko sa kanila, ipopost ko, siyempre, para tulong ko sa kanila, and matutulungan din nila ako. Oops, oops, overtake mo na. Diretso lang. So, ito nga guys, parang feeling ko malapit na. Sabi nila makalagpas daw ng gasolinahan. Shrap! Gasolinahan! Oh, gas station. Makalagpas lang daw. Patay. Bagong linis ang motor ko. <laughs> Putik. Ano kaya dito? Lagi kayang putik dito sa lugar na to. Hindi naman umulan kahapon. Aha. Mahada out guys ha. Mula doon sa exit, Mahada out ang pupuntahan nyo. Let's see. Oh, ito na guys. Oh, Mahada out. Ito, Mahada out. Ito yung gas station. Tama. Diretso lang. Diretso. Tapos may lilikuan daw. Oops. Okay, ito. Ito na nakikita ko yung lilikuan niya. Ito na, liko, liko. Tandaan nyo guys, ha, parang hindi kayo maligaw kung pupunta kayo dito. Oh. Aha, dinire-diretso ko na, di ko na pinatay yung camera. <laughs> Pero nagkat ako sigurado dito. Magkakat ako. Ito na guys, nakikita ko na. Ayun. Mama's Authentic Batangas Lomi and Pancit Guisado.
A few inches later.
<laughs>
Morning guys! Nandito po tayo ngayon sa may Mahada Calamba. At ngayong umaga, kakain tayo ng masarap na lomi dito sa Mama's Authentic Batangas Lomi and Pancit Guisado. Subukan natin, tignan natin kung anong presyo, tapos yung gano'ng kasarap, no? So guys, tara! Okay guys, ngayon i-interview natin yung may-ari ng lomihan. Ano pangalan ng lomihan nyo?
Mamas.
Mamas. Siya po yung ikaw may-ari?
Yes.
Yes. Anong ino-offer niyo, ma'am?
Lomi, pancit guisado, tsaka chami.
Tapos, ayan yung mga ino-offer niya. Ano pang meron sa inyo?
We have our authentic chami tamis anghang. Favorite po ng mga riders.
And then,
Siyempre, kakaiba rin yung lomi namin dito kasi lahat ng toppings namin are homemade.
Ito yung mga ano, ng mga customer niyo dati.
Yes. Wala pa yun sa kalahati.
Oh. Sino to? Okay. Anong pangalan niya, ma'am?
Chloe.
Chloe. Siya si Chloe. Kung pupunta kayo dito sa lugar na to, sa Mahada, Mahada Out.
Mahada out.
Mahada Out dito sa Calamba. Pangalan niya Chloe. Hanapin niyo lang siya. Makaka-discount kayo ng 50%. <laughs> Siyempre, hindi. Ito yung mga kasama ko. Yun. Ito yung mga motor namin. Kumakalang na sigmura namin. So, paano ma'am? Salamat po. Thank you. Wow.
Yun.
Wow. Ito yung chami tamis. Ito yung lomi. Ayan guys. Kita nyo naman. Itsura pa lang. Yummy na. Lalo na yun, no? Yun, no? Nagpipicture na yun, no? Yummy, oh. Oh. <laughs> Sige. Kita nyo guys ang ano, toppings niya. Ang toppings nila, oh.
So yun na guys, no, nabusog kami, nabusog ako. Lalo dun sa chami. First time ko siya nakain, masarap siya. And guys, ini-invite ko kayo, mga kapwa ko riders, kapwa ko bikers, mga friends ko. Punta kayo dito sa Barangay Mahada Out, Calamba, Laguna. Kaya sa naman sa lumayo kayo, kung manggagaling naman kayo sa Maynila, pwede rin, di ba? Mas malapit dito. Mula dun sa Canlubang exit, Mayapa exit. Ilang minuto lang, nandito na kayo. So guys, dito ko na tapusin ang aking pag-vlog. We will ride as one and God bless. Bye-bye!